Okay, so sa mga taong nakakapanood nito na totally wala pang idea kung ano to, na akala nila kanina siguro is magse-set up ako ng picnic dun sa loob ng bahay namin. Well, hindi oh. Kasi itong black matting na pinapakita ko sa inyo is ito yung seat cover na bago na ipapalit natin dun sa Sigma 250 ko na totally na sira na at pinagkakalmutan ng pusa. So, isa to sa mga magiging parte ng makeover na gagawin ko dun kay Enma o yung Sigma 250 ko. So tomorrow ipapakabit ko to para magkaroon ng at least minor changes man lang kahit papano habang hinihintay natin yung kaha na papalit natin dun sa nasirang parts nung time na nasagi siya ng X-Trail. So yun nga. So kung napapansin nyo, no, na yung design nito is may pagka-carbon. Yes, opo. Itong seat cover na to is has a carbon design mismo. At ito mismo yung napili ko. So, magkano nga ba bili ko rito sa ano na to? Sa plain black carbon na to na seat cover. Kasi itong seat cover ko na to, nabili ko lang siya sobrang mura lang. Mga 120 pesos lang. Then yung pakabit, hindi ko pa alam kung magkano yon, kung magkano gagastusin ko tomorrow. Kasi nag-canvas ako kanina, meron isang talyer kanina na nagsabi na 120 raw kapag hindi raw galing sa kanila yung cover. So, tatry ko muna sa iba bukas na maghanap ng mas mura pa doon. Kasi sinabi kasi sa akin kanina is minimum of 50, maximum of 70 lang daw po pwedeng gastusin sa pagkaka ano nung cover, pagpapalagay ng panibagong cover doon sa upuan ko mismo. Bukod pa doon, saan ko nga ba siya nabili? Siguro subukan ko ipakita yung itsura ng store bukas, tapos kung ano yung exact address niya dito sa video na to. Kasi sobrang lapit lang nito sa amin yung location na to, and at the same time malapit lang din siya sa refill gas station dito sa labas ng village namin. So eto nga. Yan. So abangan nyo yung magiging susunod ko na footage tomorrow. Then sasabihin ko sa inyo yung full address.
The next day.
Uwi ng bahay, mamaya mapaglinis. Paalis muna ako ah.
A few inches later.
Ayusin ka na mamaya.
Meanwhile.
So ayun nga no. Dito tayo ngayon sa isang shop sa Malaria. Hindi, nearly 7 pala. So yun, inuumpisaan ng kalikutin yung motor ko. So yun, itong isa, gawa na. Kung maganda rin yung pagkaka-finish niya dito. Tapos yung isa naman ginagawa na doon. So baka di na natin abutan yung next na result. I-review, pakita ko na lang sa inyo tomorrow or di kaya kung kailan ako maging free. So yun, putulin ko muna yung video.
The next day.
So ito na yung seat cover na pinapalitan natin kahapon. So kung mapapansin nyo, ayan na, wala na siyang bitak, wala na siyang kahit anong sira dito sa gilid. Tapos ganoon din dito sa baba. So kung mapapansin nyo sa video, meron mga mangilan-ngilan ditong parts na talagang tinapalan na ng foam kasi yung iba nasira na. Then also ginawa nila ng konting adjustments to pagdating dun sa mga nasira pang foam na totally hindi na talaga maibabalik. Yon. So sa ngayon, ito pa lang yung first part ng modification natin dito sa Sigma kasi eventually di naman siya totally modification eh. Another build up na kasi to na talagang pagsasaayos na rin dito kasi biruin mo, ang daming nagkaroon ako ng mga siguro iilan lang naman problema gawa ng nabangga to recently ng isang SUV dun sa last sa pinagparkingan ko, and almost at the same time kailangan din palitan yung ibang pang parts nito, tapos kailangan din totally ayusin yung iba pang wreckage. Nagaya na lang nito. So yan, wala na yan, nabasag na rin to. So hinihintay ko na lang dumating yung parts nito. So magkakaroon tayo ng mga iilang episodes para sa Sigma modification natin. So antayin nyo lang. Antabay na kayo sa mga next na video natin. So yun na lang muna mga dre. Maraming salamat and have a great day ahead. Peace.
Малышлар мине бетте.
Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.